sa plano sa Diyos. O oh, ato ta aw diri ang mga ison sa Jeremiah. Sa Jeremiah. 1 verse 7. Ingon ka na ako, ayaw pag -ingun. Ako sa kabata, kay kamisan kinsa ikaw pato, ikaw mo ato. Ubisa ko sa akong ikasugo kanimo. Si Prophet Jeremiah mga isuon, 20 years old pa siya, gigamit na siya sa ginoo. Ang kabataan, kauban sa plano sa Diyos, hindi lang mga isuon, ipili sa Diyos. Dili ilan ang tanawon sa Diyos, kundi ang kasing no? Siya Sila pili ng hari, bisan shepherd, boy, siya. bisa na nga matanon pa ka, ayaw pagduda na pwede ka gamitin sa Diyos. No, ayaw pagduha, duha, na gamitin ka sa Gino. Ayaw ang imong kaong galingon, na bata pa Bisan karon pwede ka gamitin sa Diyos. Ang